So ayun mga idol, magandang umaga, magandang tanghali, magandang araw, magandang gabi sa inyong lahat. Saan sulok ng mundo kayo naroroon, shoutout po sa inyong lahat. At mag-ingat po tayo palagi mga idol, mga boss. Ah, thank you, thank you sa lahat ng inyong mga suporta. At mga idol, please don't don't forget to subscribe my uh, YouTube channel. Maraming maraming thank you po talaga. <laughs> Thank you po talaga sa inyong lahat mga idol. Kahit manunod lang po kayo sa ating uh, dito sa YouTube channel natin. Uh, wag sana po tayong magsawa na suportahan po ang ating kapwa Pilipino at magsuportahan po tayo. Thank you very much po sa lahat-lahat talaga ng ating manonood dyan. <laughs> Ay, ayun. So ayun, ngayon na tayo mga idol. Uh, hindi ko po kayo isa-isahin na mega shoutout po sa lahat-lahat ng ating subscriber dyan. Thank you, thank you po talaga. Appreciate ko po yung inyong suporta sa panonood ng ating walang kwentang <laughs> video. So yun mga idol. Uh, wag naman po natin kalimutan mag-like sa ating uh, video na ginawa. <laughs> Uh, please don't forget to subscribe and hit the notification. <laughs> Mga idol, wag po natin kalimutan mga idol. Uh, palambing naman si idol nyo. Uh, ang YouTube channel natin ay uh, palike naman. Uh, kung pwede naman mga idol, pakishare na rin. Maraming thank you. So hanggang dito na lang po ang ating video mga idol. Thank you very much. <laughs> Bye bye.